Morning, guys. So, punta tayo ngayon ng office and meron akong sasabihin, tips para makatawid ka sa kahirapan papunta sa <clears throat> kaginhawaan. Kasi ako, naniniwala ako na walang tao na gusto niyang magiging mahirap. Kaya tayo nagsisikap kasi gusto natin makatulong sa pamilya, gusto natin <clears throat> gumanda buhay, makapagtapos ang mga anak sa pag-aaral, makapagtrabaho balang araw ng medyo magandang trabaho, may propesyon ang mga anak, etc. So, syempre, <clears throat> hindi mo mapagtapos yung mga anak mo kung wala kang ekstrang gagawin. Yung iba nagtatrabaho abroad para mapag-aral, mapagtapos yung mga anak. Nagtrabaho abroad, magsakripisyo para sa pamilya, para sa mga anak. Ayaw nilang maging kagaya nila yung anak nila na walang natapos or dumaan sa kahirapan. Siyempre, as magulang, ano yan, ang magulang willing mag-sacrifice para sa mga anak. Tama? So ngayon, <clears throat> paano ka makatawid mula sa ganong sitwasyon, mula sa kahirapan, papunta sa kaginhawaan? Paano ka makatawid sa ganong sitwasyon? Paano ka makaalis? To be exact, paano ka makaalis? Kasi sabi ko nga kanina, kaya tayo nagsisikap kasi gusto natin gumaan ang buhay. Pero, <clears throat> kung matagal mo nang ginagawa ang pagtatrabaho, hindi natin minamasama ang pagtatrabaho, ano. Kasi lahat tayo nagtatrabaho. Even though yung mga negosyante, nagtatrabaho yan ng todo para gumanda, lumakas ang kanilang mga negosyo. So, meaning, <clears throat> lahat tayo ay nagtatrabaho. Ngayon po, paano ka makaalis doon? Okay. So, kung ikaw ngayon ay isang empleyado, meaning empleyado ay nagtatrabaho ka sa, meron kang amo, meron kang boss, meron kang, baga, Pinapasahuran ka, okay? <coughs> So, walang time sa family, gustong magpahinga pero hindi basta-basta makapagpahinga, gustong mag-relax, hindi pwedeng basta-basta mag-relax, gustong mag date kasama ang mga anak, hindi pwedeng gawin kasi nakadepende ikaw sa sitwasyon ng trabaho mo or depende sa command ng boss mo or lalo na kung ikaw ay OFW. So, syempre, ang family ay nasa Pilipinas. So, hindi madali. Tama, grabe yung sacrifice. So, <clears throat> bilang empleyado, kung ngayon, ang pinakasitwasyon mo ngayon ay yung sahod mo or yung kinikita mo ay kulang sa family mo, kulang pa sa mga needs ng family mo, tapos matagal ka na sa trabaho mo, matagal ka na sa ginagawa mo, matagal ka na dyan sa abroad, meaning kapos. So kung kapos, ano ang gagawin? Kailangan mo magiging open mind. Okay, kailangan mong magiging open mind sa iba't ibang oportunidad, sa iba't ibang opportunity para makaahon ka, para makaalis ka, maka-exit sa ganyang sitwasyon. Kasi kahit gaano mo kamahal ang family mo, kung malayo ka sa kanila, merong mga anak na hindi nila naiintindihan yung ganong sitwasyon. Meron ganon. <clears throat> Although hindi lahat, <clears throat> pero more on ganon ang sitwasyon. May mga anak nagtatampo sa magulang, mga asawa nagtatampo na sa asawa nila. Kasi nga, ang rason naman nung breadwinner or naghahanap buhay ay kailangan ng pera. So bottom line, ano man ang ginagawa mo ngayon sa buhay, kailangan mo ng pera. Kasi in reality, sa panahon ngayon, mahirap gumalaw ng walang pera. Alright? Ngayon, <clears throat> kung ang kinikita mo ay kapos, ang kinikita mo ay kulang, dahilan kung bakit ka nagkakautang, dahilan kung bakit hindi mo maibigay yung gusto ng mga anak mo, dahilan kung bakit hindi mo makain yung gusto mong kainin, hindi mo mapuntahan yung gusto mong mapuntahan, hindi ka makapagpahinga kahit gusto mo magpahinga, hindi ka pwede mag-comfort-comfort kasi kulang, kapos. Maraming opportunity sa labas. Okay? Kailangan mo lang maging open mind.
Kasi maraming ganun eh na hindi ako, lalo na kapag inofferan sila ng negosyo, ng networking, eh di wag ka mag-networking. Ang sa akin lang eh, pwede ka namang magkaroon ng negosyo. Pwede kang magkaroon ng negosyo para unti-unti makaalis ka sa sitwasyon mo ngayon. Ang advantage lang kasi ng network, habang ikaw ay OFW, habang ikaw ay nasa trabaho, pwede mong gawin ang negosyo. Pwede mo siyang isabay. Actually, lalo na sa ano sa Dow Elevate, sobrang dami na nating OFW na napauwi. For good. Na habang sila ay nasa abroad, ginagawa nila ang negosyo, ginagawa nila during free time. And I'm sure ikaw, <clears throat> meron at meron kang free time. Kahit pa sobrang busy mo sa trabaho mo, meron at meron kang free time. Makapag-Facebook, makapag-online, pero hindi ka kumikita. Kasi hindi ka makapag for good kapag hindi ka nagiging wise sa perang kinikita mo. Hindi ka makapag for good kung hindi mo i-analyze kung ano yung sitwasyon mo. Yung anak mo lumaki na pala nang hindi ikaw ang nasa tabi. Yung anak mo nagbago na pala ang ugali na hindi mo nagugustuhan ang ganong ugali. Siyempre, hindi ikaw ang nagpapalaki. Ibig sabihin, hindi mo kontrol yun kasi hindi ikaw ang nagpapalaki. Tama. Maraming mga advantage kapag ikaw ay OFW kasi maibigay mo sa mga anak mo, etc., etc., anong gusto mo. Pero, ang disadvantage naman, yung paano mai-guide yung anak mo. Alright? So, para makatawid ka sa ganong sitwasyon, kailangan mong maumpisahang magiging open-minded na sa panahon ngayon, kapag trabaho lang ang aasahan mo, kapag trabaho lang ang inaasahan mo sa kinikita mo ngayon, hindi siya sapat. Kulang. Okay? Minsan nga kahit mag-asawa pa eh, sabay pa magtatrabaho, kulang pa din talaga eh. Kasi sa taas ba naman ng bilihin? Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon? Sa mahal ba naman ng tuition fee? Sa mahal ba naman ng mga pangangailangan sa school? Hindi siya sapat. Okay? Hindi siya nagiging sapat. <clears throat> Ngayon, Kailangan mong matutong magnegosyo na habang ikaw ay nasa abroad, pwede kang kumita. Kasi pwede ka naman din talagang magnegosyo din ng like mga sari-sari store sa Pilipinas or mga tubigan or construction supply or basta negosyo. Kaya lang, ang pinagkaiba kasi, iba pa rin yung ikaw ang may hawak ng negosyo mo kaysa ibang tao ang humahawak ng negosyo mo. Kasi pwede kang lokohin. So pag naloko ka, pwede kang malugi. Minsan nga, magkakapatid pa eh. Let's say, kapatid mo mag-handle ng negosyo mo dito sa Pilipinas, pero yung kapatid mo, hindi niya aral ang negosyo, pinabantay mo lang. Iba yung alam mo yung negosyo kaysa sa hindi mo alam ang negosyo. Tama. Para makatawid ka sa sitwasyon mo ngayon, <clears throat> kailangan matuto magnegosyo. Kasi kung hindi, tatagal ka dyan sa abroad. Okay? Pag tumagal ka sa abroad, tapos same pa din ang ginagawa mo, same pa din yung kinikita mo, walang ano, walang pagbabago. Lalo kang tatagal sa abroad. Lalaki yung mga anak mo nang hindi ikaw ang may control. Kasi marami akong kilala eh na nagbabago yung ugali ng mga anak or hindi nila nakilala yung ugali ng anak nila or hindi nila gusto ano yung pinag-aasal na ng mga anak nila. Kasi bakit? Hindi kasi sila ang nagpapalaki. Tama? Ngayon po, <clears throat> habang nandiyan ka sa abroad or habang nagtatrabaho ka, matututo ka dapat magnegosyo. Mag-isip ka. Ano ang negosyo na habang nandyan ka, ikaw ang may hawak? Mag-isip ka kung ano yung mga pwede mong gawin extra. Yung iba nagla-live selling, yung iba nagbebenta-benta online. Iba-iba eh. Diskarte. Ulitin ko, hanggat di ka matuto or di ka natututong magnegosyo, tatagal at tatagal ka sa abroad. At lagi mong tandaan, hindi madali ang buhay sa abroad. Kapag may amo ka, iba. Tama? Kaya ngayon pa lang, panood mo tong video na to, kung may napulot ka dito na pwede mong i-apply sa buhay mo or may na-realize ka, kasi baka mamaya isa ka sa mga OFW ang tagal na sa abroad pero wala pa ding ipon, pero may maraming resibo.
Gusto kong malaman mo na deserve ng family mo na kasama ka nila at deserve mo na kasama mo ang family mo. Lagi mo lang tatandaan, magiging wais ka lang dapat sa kung ano ang perang pumapasok sa'yo, magkano ang perang pumapasok sa'yo. Kasi kapag lahat yan, ibigay mo nang ibigay sa pamilya, ubusin at ubusin yan ng pamilya mo. Automatic yan. Ganun. Realidad yan sa mga OFW. Kaya matapos na lang ang kontrata nila, wala. Wala silang naipon. Matapos na lang ang kontrata nila, wala pa rin nangyayari. Uulit at uulit, babalik at babalik ng abroad kasi hindi nagiging wais sa perang kinikita nila. Alright? So, ayun lang. Medyo mabilis na yung takbo dito sa expressway. Kaya kung ako sa'yo, bilisan mo nang mag-isip, magdesisyon kung ano ang gagawin mo sa perang kinikita mo dyan sa abroad. Alright? God bless.